Yon mga lodi, nandito kami sa Melaka. So ikot-ikot muna tayo. Ito yung una namin napuntahan, Portuguese settlement. Yan, ito yung lugar oh. <laughs> So yan. Makita nyo naman dito, may bell. Whew. Yan. So talagang Christian na Christian mga lodi. Ayan, may bangka dito na maliit. <laughs> Whew. Yan, sinaunang bangka. Kita nyo naman yan. Ayan oh. So, ito yung natin puntahan sa Melaka na lugar. Whew. So, ho, ho. Parang may isang lugar sila dito na for Portuguese to. Ayan. So, yan ang mga nakalagay dito. <laughs> Residential area. <laughs> Oh, it just been 1988. Yan. So, binisita na natin dito. Unang ikot namin to mga lodi. Whew. Yun nga. So, ito yung place, no? So, ito yung unang namin punta. May pupuntahan pa tayo mga lodi dito sa Melaka. So, gala tayo ngayon sa araw na to. Explore natin kung ano makita natin. Let's go mga lodi. Whew. So, yun nga mga lodi. Nandito na tayo sa historical place ng Melaka. So, we have here Mr. Adam. <laughs> Yun.
No, I'm not Mr. Adam.
Ah, Mr. Adam is there, no? <laughs> Our tourist guide, no? The number one guy. Whew. Let's go, we see what is here. So, kita niyo man yung church. So, old church, no? Yan. So, nakasirado siya. So, Church of St. Francis Xavier. Whew. Yan, makita nyo mga lodi. Ayan dito, papasok tayo sa loob, no? Melaka.
Close, ah, close.
Close. Saan so makita mo to? So, nandito tayo. Yan. Welcome to Melaka. Yon mga lodi, welcome to Melaka. Dito tayo. Ikutin natin sa loob nito kung ano meron. Yo, meron silang boating dito, oh. Woo! Boating sa Melaka. Tayo naman yan, dami na sakay. Woo! Yeah, yeah! Woo! <laughs> Yeah! <laughs> Sa good one. It's a good one, boating place. Sa gabi daw dito mga lodi, napakaganda, no? So, very nice place, huh? Tayo mga tumatambay dito. It's nice. Ah.
So ikutin natin itong araw na to. Oh, grabe naman ang tumatambay dito mga lodi. Ibang klase, mga views. Yes! Actually, this side first. So, ikot daw muna kami sa kabila. Sabi ng tour guide namin kasi nagkamali. So, Mr. Tour Guide is here. The Melaka man. <laughs> So, later we come here again ah. Oh. Yes! Lost in Melaka. Whew. Kita mo niyo naman yan. <laughs> Ito yung papasok sa loob, oh. Pakaganda, oh. Foreigner na foreigner yung mga tao. Oh. Foreigner, foreigner! So, what is the best makan here inside? Whew. Parang nasa Pilipinas ka lang o sa Melaka?
Hey, please help me.
Hey, why?
Help me.
What happened to you?
Because I'm lost in
Lost in Melaka. <laughs> Yo. Lost in Melaka, mga lodi. So, yon. Napakaganda eh. Kita niyo mga background natin, oh. Parang nasa ibang bansa ulit tayo. Oh. So, all food is here. Oh. What do you say about the place, boss?
Well, I'm lost.
And lost. <laughs> Lost in Melaka.
Lost in Malacca. <laughs> I cannot get over.
<laughs> Woo.
Wow.
Wow.
So it's like we're here in
Foreign country. <laughs>
it's like La Union.
La Union ah.
You see the road?
Yeah.
You see the road? Mm.
Yan, ito yung walking place nila. Napakaganda, no?
This is the dress of Nyonya Baba ni.
Oh.
Nyonya Baban.
Nyonya baba na.
So Malacca dress.
Woo. Melaka dress.
Oh, see the road, see the road.
See the road, oh.
Oh, see, oh, the road, oh.
Oh, but shoes, ah.
You see?
Oh, <laughs> see the road, oh, shoes, ah. <laughs> Yan. Napakaganda dito, mga lodi. Ay, simbahan to.
Very expensive lah, but this rickshaw. Rickshaw. Oh.
Oh.
Oh, kita nyo naman. Huh, grabe. Ito yung simbahan sa Melaka. Yan. So, ikutin natin mga lodi, oh. Huh. Christ Church sa Melaka. 1753. Yan, oh. So, sa labas may mga tricycle <laughs> dito. Grabe. Hello Kitty. <laughs> Grabe dito mga lodi. Yan, so sirado ang church, no? Itong oras. Yan. So, entrance daw sa gilid. Whew. Yan. Kita nyo mga lodi. Yun. Ang ganda ng sounds. Spider-Man. Yeah. Woo. Ito yung gilid sa labas ng Melaka. Melaka Church.
Yes. Ito yung paikot niya, oh. Kita mga lodi. So dito, short entrance mga lodi. So let's go. Pupuntahan ko muna <laughs> sa mga kasama ko. <laughs> Pasok muna tayo dito. Tingnan natin. So entrance. Ito yung mga schedule nila dito. So office area. Yun, this is church. Church of Melaka. So yun dito sa gilid ng church, meron silang mga souvenir areas. Yan. Yun, ganito kaganda sa labas, no? Sa labas na tayo ng simbahan. <laughs> Oh, daming tao din mga lodi. Yun. So, namamasyal dito. Tayo naman yan. Oh. Sige lang. Ayan. Mga lugar. So, hindi natin alam ano mayroon dito sa loob na to, ah. Yan. Kita nyo naman yan. Oh. So, dito tayo. Oh, you're Filipino ah. <laughs> Filipino. Pinoy ah. Eh, foreigner guy. You Filipino? Oh, Chinatown ah.
There's the Chinatown.
Oh, this way, this way. So what this one inside? Counter ticket. What is inside?
Inside lah, the museum lah.
Studio. Ah, museum. This one museum.
Museum for this Portuguese museum.
Ah, this one is Portuguese museum. So let's go. We'll check.
Money have to pay, huh?
So dito sa counter ng museum, oh. So may bayad. 10. Yan. So dumaan lang. Dumaan na tayo. Dumaan na tayo pasukin. So dito tayo sa labas. Where? Outside ah. Sa gallery. So, drawing. Oh, can drawing ah. So dito sa labas meron na drawing.
You can draw your face in.
Yeah, I can draw ah.
Bilik air paling dekat kat mana? Bilik air dalam. Ada
So, yeah. Ito sa labas, no? Woo. Parang mas maganda ito gumala pag gabi ah.
Yeah.
Yo. Woo. Yan, parang sa ibang bansa ka, o may windmill. <laughs> Ito yung mga kasama ko, naglalakad lang kami. Mas maganda yung lakad-lakad ka lang ba? Woo. Salamat, Bandrea, Melaka. Dito tayo sa taas, mga lodi. <laughs> Woo. Tingnan na naman, may tower. Woo. Excuse me. <laughs> So yun, para tower doon, no? So, sumasarap sumakay doon ah. Kita nyo naman, umangat na. Woo. So ito yung top view ng Melaka.
Yun, ito yung barko. Mamaya pupuntahan natin yon. Iba yung kulay ng Melaka. Yun, ikot-ikot pa. Yung tower. Yun. Old church. Whew. Ito. Yan nakalagay. So, titignan natin. Old Church ng Melaka. Whew. Ay iba, mataas to. Hingal ako. Umakyat kami sa taas, no? <laughs> Ayun sa baba. Oh, haba din yan. Whew. So many people coming here. See? Some Filipino is here. You from where?
Oh,
Philippines o may Melaka?
Botany?
<laughs> Oh, yeah. So, may mga tourist people din pumupunta, oh. Kita nyo naman. Ha, titingnan muna natin yung mga tourist spot. Yan. So, very nice place. Ha. So, dito, nakakita nyo naman ng bibisita, no? Whew. Yeah, historical place, no? Whew. Old stone. Yes, papasukin natin. Kung maganda nito, mga lodi. Makita mo, Spanish na Spanish na dating. Whew. Ano kaya dito mayroon? Ba't may nakakulong, no? Oh, sa baba, wishing ano, area. <laughs> So yun ang makikita mo dito. Yeah, so may nagto-tourist guide dito.
Coins.
Coins.
Coins, coins.
So may nagpapaliwanag. Si ante magaling magpaliwanag. Oh, may maraming historic tong lugar na to. Hindi natin alam, no? Mga lodi. <laughs> So, pasukin na natin. Oh, yan. Oh.
So may na-explain siya doon kung ano-ano yun. <laughs> Hindi ko alam. Yan. Ikot lang tayo, no? Historical talaga to. So may mga foreigner dito, kita niyo naman. Ito view sa loob.
What?
View. Historic, ah.
Yo, historical view ah.
Yeah, nice view.
Nice view at the back of the church.
Yeah.
You see little lower down.
Yeah.
See?
Philippines, ah.
Ah, yes.
Yes.
Philippines. Why?
<laughs> I go home.
You see the one.
So, di natin alam kung ano to. Parang libingan yata.
Ini makito.
Ha? I don't know, maybe a graveyard. Yard. So, di ko alam mga lodi. <laughs> So, libingan yata. Tinatanong din ni auntie kung ano daw to. <laughs> Yeah, maybe all people that already buried here. So, this one. Long time ago. History, place. Yan, so may mga souvenir yan dito. Marami, <laughs> marami din na gumagala dito. Yung sino.
Okay.
So, kung makita nyo. Yan, so mga souvenirs, everything.
See the
Oh. So, isa to sa mga libingan dito, no? So, Robert James. Yon, long time ago. August 1846, age 45. Wow!
Anna Maria Iwan.
So, mga libingan ng mga general to noong panahon dito sa likod ng ano, ang lumang simbahan sa
No, ano, not
oh,
that is Spanish or Portuguese.
Edward Nigel.
Edward Nigel Evans.
But they say this one is Dutch. All.
All Dutch, ah.
Ah, great.
So this is the people that already put inside. This is the name.
Ah, you can dig and go inside see.
1956. Oh, all 56, ah.
Ah.
2nd February 1956. 24 January 1956.
So the one family lah, I think, huh?
All 56.
One
Yeah, all Evans. Robert Evans.
died one time ah.
Anna Maria Evans. Edward Nigel Evans. Yo.
No?
So yan ang mga libingan, mga lodi, no? So, hindi ako nakatakot. <laughs>
Angelina City.
No, Angeles, Angeles.
See Angeles, Pampanga. He come there for karaoke.
You know Angeles.
Yo, canyon! Meron ba dito canyon?
That's the Arsenal.
Arsenal ah. Yep, Arsenal. Woo! Ano ba mayroon sa loob? Madumi na yata. Ha! Sinauna pa to mga lodi oh. Ito yung papasubugin nila. <laughs> Woo! Lumang-luma. Talagang heritage na heritage. Ibang klase. Woo! Ayan oh. Canyon. Spanish na Spanish. Woo! Yes.
You see that one?
Oh. Very old place.
Historical.
Hey, I'm from China. <laughs> Beijing, China.
Oh, ni hao, ni hao.
Ni hao, mahawa. Chinese food na. <laughs> So, ito mga lodi. Grabe gusto sa Santiago City ah.
Santiago City. Ah, yes.
Where's that one? Ah? Santiago City ah.
Ah, yes.
Oh.
Oh, we are now in Santiago.
Huh. Grabe. Santiago City. Kuta Santiago. This one. Kuta Santiago. Tinaas natin yung mga lodi. <laughs> Whew. Yo! Grabe, paganda. Yun, relax lang. Pawis na pawis na. <laughs> Mainit. Woo! Good one, good place. Woo! Yan. Oh.
So yun mga lodi, nakita na rin natin ang Melaka Tree. Ito pala yun. Yun, kita nyo naman oh. Ganyan pala itsura niya. <laughs> Yan, kanina ko pa ito hinahanap, ngayon ko pala nakita. So yun nga mga lodi. So pagpatuloy pa natin ang ating adventure sa sunod na video dito sa Melaka. Salamat sa inyong panonood mga lodi. Have a nice day sa inyo.